Ah, mga miners ko dyan! Until our next live, ha? Screenshot nyo, isend nyo na sa akin pati yung mga details, okay? Salamat! Thank you for watching! Ah, kapatid, ano meron? Laki na ng pamangkin ko. Cute, cute.
Sis, iwan ko muna sana sa'yo itong anak ko. Meron lang akong importanteng lalakarin. Mabilis lang naman ako. Kasi hindi naman pwedeng isama yung bata dun eh.
Sigurado ko bang mabilis lang? Alam mo naman, may isa pa akong anak. Busy ako dito sa pagla-live ko, sa business ko. May delivery pa ako ngayong araw na to.
Sis, huwag ka mag-alala. Mabilis lang ako. Saglit na saglit lang yun. Importante kasi talaga.
Teka, asan yung gamit na ito? Wala man lang kagamit-gamit. Iiwan mo dito.
Wala eh. Eh, di ba mayroon namang mga extra damit dyan yung ano, anak mo? Ayun na lang muna yung paggamit mo.
Eh, ang lalaki na nun eh. Uy, balikan mo ko agad ah. Kasi may delivery pa ako ngayon. Sabi ko sa'yo.
Oo, sis, babalik ako agad.
Busy ako.
Tsaka, hingi sana ako ng favor sa'yo eh. Okay lang ba? Baka pwede akong humiram ng 3,000 sa'yo, sis.
Ba matindi? Iiwan mo na yung anak mo. Manghiram ka pa. Kaloka ka.
Malaki naman yung kinita mo dyan eh.
Eh, may ka-business partner nga ako dyan, si Ate July. So, hindi ko rin solo yung pera dyan.
Sis, ibabalik ko din agad. Promise. Yung lalakarin ko ngayon, malaki yung kikitain ko dun.
Sigurado ka, iririmit ko pa sa kanya yan, yung kita namin ngayong araw.
Oo, sis, ibabalik ko agad. Gusto mo, tubuan ko para meron ka na lang.
Sigurado ah.
Oo.
Hindi kasi sa akin yan. Oh, sige, sige. Kunin mo dun sa bag ko.
O sige.
Alam mo na kung saan yan.
Sis, ikaw nang bahala ah. Babalik ako agad.
Balikan mo agad ah.
Oo. Sige. Sige na, bye-bye.
Hatid pa ako sa school ng isa.
Salamat, sis ah.
Say bye-bye to your mommy.
Bye-bye.
Mami mo, iniwan ka, wala kang gamit. Ay, ano ba yan? Ang dami ko na naman ligpitin. Baby, too much mess. Ay, naku, hindi ko na alam unahin ko. Baby! Ay, dagdag alagain pa to. Isa.
Hi! Ay, baby ko! Come here! Oh, bakit nandito si anak ni Jeka?
Iniwan niya nga muna kasi. Saglit daw may lalakarin lang siya.
Oh, magagabi na.
Eh, anong oras na? Wala pa din. Tamo, hindi ko na alam kung anong unahin ko dito. Ang dami ko pang ligpitin. May delivery pa nga ako ngayon. Hindi ko na napuntahan.
Bakit mo ba kasi pumayag na tanggapin to? Eh, alam mo namang busy tayo parehas. Galing akong trabaho. Oh.
Ang sabi nga kasi, saglit lang daw siya. Babalikan din niya agad.
To, kanina pa to nagwawala. Iniintay yung nanay niya.
Tapos,
Wala malang iniwang gatas. Ay.
paano yan? Maasikaso mo pa ba yung live mo?
Ko nga alam eh, na-stress na ako. Yung delivery ko, hindi ko na napuntahan.
Natawagan mo na ba si Jeka?
Kanina, tinatawagan ko, hindi niya sinasagot. Hindi ko alam kung ano na nangyari dun.
Nako. Eh, wala tayong magagawa. Gawa na lang natin ng paraan. Siguro naman, pwede ka naman siguro kahit wag mo na mag-live habang nandito yan. Pagdating na lang niya, no, tsaka ka na lang mag-live.
Ito mo, nagwawala oh. Si Lord.
Sige na, papasok muna ako sa loob ah. At may inaasikaso pa ako dun eh.
Oh, sige.
Tinatapos din ako. Ha?
Oh, sige, sige.
Sige na.
Nanay mo, wala pa din. Gugutom na to, wala pang gatas. Naku, takala pa.
Casey, ano to? Ang laki ng pinakawalan ko nung pag-purchase natin ng last week eh. Ngayon walang kalatu-lato yung production natin ngayon ah. Ano mangyayari sa negosyo natin yan?
Pasensya na, te, kasi nahirapan ako lately. Alam mo naman, nag-aaral si Music. Tapos itong bata, nag-aalaga pa ako.
Kaninong anak yan?
Sa kapatid ko, te. 3 araw na nga itong iniwan sa akin eh. Hindi pa nababalikan. May emergency daw kasi siya eh.
Emergency? Si Jeka may emergency? I-check mo yung Facebook. Kung hindi ako nagkakamali, i-check mo yung story niya. Kung anong pinaggagawa niyan. Nasa galaan lang.
Nagpa-party sila. Ano ba naman to si Jeka? Alam naman niyang busy ako dito sa bahay. Hindi ko na nga maasikaso. Paninda, yung baby kong isa. Ito, nagdagdag pa ng alagain eh. Naku naman talaga. Ito, napabayaan ko tuloy itong business.
Kaya nga,
Ano kayong pinagagagawa nun?
ayusin mo to ha. Ayusin mo. Hindi tayo naglalaro sa negosyo na to. Ang laki ng binitawan natin.
Sige, te. You love school? Very good. Okay.
Te, nasan si Sito?
Oh, buti bumalik ka pa. Anong petsa na? Sabi mo, babalik ka kagad, di ba? Yung anak mo, iniwan mo, wala man lang gatas, walang damit, walang kahit ano, walang diaper.
Te,
Kaloka ka, saglit lang. Yung saglit mo, ilang araw? 4 na araw?
Sorry na, te. Kasi yung mga kaibigan ko eh, dinala nila ako sa ano, sa resort nila. Eh, te, wala naman akong kotse. Paano ako makakauwi? Wala akong magawa kaya nagstay ako doon. Tapos wala pang signal kaya hindi kita matawagan.
Walang signal? Walang signal? Eh, nakapag-story ka nga nang nag-iinuman kayo.
Nung unang araw lang yun, te.
Nako, Jeka, nung ako, kapanahon na nung maliit pa yung baby ko, kasing laki ni Baby Rhythm, hindi ko basta-basta iniiwan to nung baby pa to. Kasi responsibilidad ko yan. Ako yung nanay eh. Hindi ako nagpapakabuhay dalaga. May anak ka na. Ito naman. Nag-responsable ka naman na.
Alam ko naman yun, te. Ngayon lang naman to eh. Sorry na, hindi na ito mauulit. Promise.
Aba, talaga dapat, hindi na talaga dapat maulit yan. At hindi rin ako papayag pa na ibabalik mo yan dito at ganyan ulit mangyayari. Kawawa naman yung anak mo, dapat i-priority mo na yan. Iba na ang buhay mo ngayon, may anak ka na. Huwag ka na magwalwal, huwag ka na magbuhay dalaga. Yung anak mo, alagaan mo mabuti. Kaya, Jeka, huwag mo mamasamain na pinagsasabihan kita. Kasi para sa'yo din to. Para din sa anak mo to.
Oo, ate. Pasensya ka na. Salamat ulit.
Tandaan mo ang pinagsasabi ko sa'yo, ah. Sige, kunin mo na yung anak mo. Maswerte ako, maunawain yung asawa ko at hinayaan niya muna dito yung anak mo.
Pakisabi kay kuya, salamat ha. Sorry talaga, te.
Sige na, kunin mo na anak mo. Ilang araw ka na hinahanap niyan.